Paano ba pinapatagal ang buhay ng ating atsal? Samahan niyo ako mga ka-farmers para sa episode na ito. At kung paano natin inalagaan ang ating mga atsal mga ka-farmers. Tips and guide po sa na-experience ko dito sa mini farm. Tara mga ka-farmers heart! Okay, good day mga ka-farmers heart. Welcome to our channel po. Andito na naman tayo sa panibago na naman nating vlog tungkol po sa ating tanim na atsal na sobrang tagal na. Akalain nyo mga ka-farmers heart, nine months na po itong atsal ko. At hanggang ngayon, yan po, yung nakikita nyo, yan yung mga bunga ng ating atsal po kahit nine months na. Meron pa pong mga big size. At gusto ko rin i-share sa inyo po mga ka-farmers heart kung paano ko po inalagaan itong mga atsal natin kahit sobrang uh, mga matanda na, sobrang tanda na. Ito yung atsal ko, makikita nyo. Maliit lang to pero maganda pa rin yung bunga. Ito po yung bunga mga ka-farmers heart. Yan, nagsitumbahan na kasi nga uh, yung ating mga trellis, di na niya kayang i-hold yung mga sanga ng ating mga atsal mga ka-farmers heart. Ayan po, nagsisibabaan na po yung mga sanga ng ating atsal po. At bless tayo kay God mga ka-farmers heart kasi nga tumaas na ulit yung atsal. Akalain nyo pa, from two hundred naka, nakachamba tayo nito, two hundred per kilo nung una. Nung ika two months pa lang, oh, yung first month ng harvest nito, nakachamba tayo ng two hundred per kilo. At sa next month rin, nakachamba din tayo, mas lumaki pa yung presyo. Nakachamba tayo ng two eighty per kilo mga ka-farmers heart. At ngayon, nung nagmura yung mga tanim na atsal, nagsitaas na, tumaas na uli dahil sa epekto ng uh, masamang panahon mga ka-farmers heart. Yung iba na damage at yung iba bless dahil uh, tumaas yung presyo mga ka-farmers heart. Ito na po yung mga atsal natin mga ka-farmers heart, oh. Marami pa ring bunga.
Yan po mga ka-farmers heart. So mga nakikita nyo, ito na po yung uh, ating tanim, puro dahon. Pero pag uh, inangat nyo sa ilalim, yan po yung mga bunga. Sa sobrang, uh, sa dami ng kanyang bunga mga ka-farmers heart, uh, hindi na niya kayang uh, mag-stand po mga ka-farmers heart, kaya ganun yung nangyari. Nakita nyo yung ating drum, uh, ang iba, kung nakatayo lang to, merong uh, trellis na ganito, pataas, uh, kasing height ko na po siguro. Kaso yung iba, pinutol ko lang, nag-prune ako para hindi masyadong tumaas talaga. Yung iba, uh, kinukuha ko na yung mga medyo severe na yung sakit, kaya hindi nahahawaan yung ibang uh, mga kaatsal natin mga ka-farmers heart. So uh, ang sikreto ko, ko nga pala dito mga ka-farmers heart is first from the bed. Mga ka-farmers heart, isa talaga ang importante dito na mas uh, marami yung organic na nilagay natin dito mga ka-farmers heart, para po tumagal po yung ating tanim na atsal. O sa mga nagtatanong po mga ka-farmers heart, nung una may nagtatanong sa akin na, Sir, ilipat mo po yung uh, tanim nyo, baka sa ibang parte po kunti lang yung bunga. Ito na po yun mga ka-farmers heart, oh. Kahit matanda na, isipin nyo nine months na. nine months na po ito. nine months na po. Oh. See? Kikitang kita nyo pa rin yung bunga. May mga hinog na. Ready to harvest na po tayo mamaya. Mga farmers heart, yan po. nine months old na po yan. Ah, sikreto po yan. Lagyan nyo ng maraming organic yung ating tanim na atsal para tumagal yung buhay nila at alagaan nyo rin. Ah, pag kumulot, ah, alam nyo naman na meron tayong maraming gamot dyan. Ah, hindi gamot yung pangtanggal lang sa mga sumisipsip sa dahon. Mag-apply kayo pag kumulot. Pag may fungi naman, applyan nyo rin. From the beginning na nag-harvest uh, kayo until umabot na sa ganito, same pa rin yung pag-alaga ko. Kasi gusto ko na tumagal yung buhay po ng ating tanim na atsal mga ka-farmers heart. First, naglagay tayo ng organic. Second, uh, nagpo-foliar po tayo. Nag-third, nag-i-insecticide program po. Marami po tayong insecticide program. Alam na po niyo lahat niyan dahil na-share ko na po sa ibang uh, vlog ko. Uh, then, di na, di na po ako nakapag-trellis kasi nga uh, Uh, nun, hindi na po siya, yung ating poste ay may, uh, hindi na siya masyadong strong kasi uh, matagal na po, nine months na po ito from the beginning na nagtanim tayo dito mga ka-farmers heart. So yan po, alagaan nyo ng mabuti mga ka-farmers heart at nang umabot sa presyo na taas baba lang naman yung presyo natin sa atsal mga ka-farmers heart. Medyo nung unang bula, nung unang buwan, hindi nga lang masyadong tumaas kasi nga uh, nag-oversupply yung Mindanao area mga ka-farmers heart. Although dito sa Leyte, hindi naman po uh, ganun kataas ang supply. Pero ang kaibahan lang mga ka-farmers heart, pag uh, yung sa akin, kaya nga umaabot ng ganito yung katagal yung aking atsal, dahil po mga ka-farmers heart, ako po yung nag-personal na nagdi-deal doon sa ating mga market mga ka-farmers heart. Kaya ako po yung farmers, ako po yung uh, dealers, ako po yung nagko-control ng ating uh, crops po. Kung kaya nyo pong magbenta po ng personal sa mga market po natin mga ka-farmers heart, ay mabuti yun. Pero kung uh, sobrang lawak na ninyong pananim at uh, wala na kayong time para magbenta, naka-depende na lang kayo sa mga komprador mga ka-farmers heart. Kung masyadong madami mga ka-farmers heart, kung ektarya-ektarya na yung mga uh, produkto nyo, ay hindi na talaga kaya yan mag-isa. Kailangan nyo na yung, kailangan nyo na ng buyer po mga ka-farmers heart. From now, medyo matanda na yung ating tanim. Ganun pa rin yung pag-alaga ko mga ka-farmers heart. Although hindi na ako nag, uh, nakadepende sa chemical na fertilizer. Nagpo-foliar na lang ako, tas pakunti-kunti na lang, drench na lang. Wala na akong nilalagay na abono dito sa uh, ilalim po ng ating, sa may puno po. Wala na akong nilalagay, nagdi-drench na lang ako every week ng organic at saka manure. Yan lang po yung sikreto mga ka-farmers heart. Alagaan nyo lang ng alagaan, makakabawi rin kayo mga ka-farmers heart. Pero kung panahon na talaga ang uh, di mapipigilan mga ka-farmers heart, katulad ng baha, uh, matinding bagyo. Yan mga ka-farmers heart. Pero pag handa ka sa mga ganun mga ka-farmers heart, may bagyo, tas uh, meron ka ng naipon na pang rolling mo ulit. Pag dumaan yung bagyo, wash out, ta, wash out lahat, nakatanim ka, meron at nagtanim ka ulit, sigurado yan mga ka-farmers heart, makakachamba ka sa presyo mga ka-farmers heart.
Yan po mga ka-farmers heart. Before I end my video mga ka-farmers heart, kung nagustuhan nyo po nyo, nyo ang ating video, uh, paki-like na lang. And if not, okay lang. At least uh, na-share ko sa inyo kung naka-share ko sa inyo ang experience na uh, ginagawa ko rito sa ating tanim mga ka-farmers heart. At don't forget sa pag-subscribe na rin para makatulong na po rin sa ating mga small YouTuber mga ka-farmers heart. And yan po mga ka-farmers heart. Salamat sa panunood and see you in our next vlog mga ka-farmers heart. Bye bye!